Talas yung kutsilyo mo, ha?
Kaya mo?
Oo. Kakayanin.
Sure ka?
Go, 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 go! Yun. Oh, ang daming upo na ito. Paminta, para sa mga taong minahal ka tapos pinaasa.
Lagyan natin ng paminta. Yeah. Sa Magic Sarap, dito mo malalasap ang tunay na sarap.
Ah! <laughs> Anong klase sarap yan?
<laughs> Diba? Masarap yan.
Ay, masarap yan.
Parang ikaw. What's up?
So, ayun. So, ayun, so, ayun, mga idol. Sige, sige, sige.
So, ayun.
So, ayun, what's up mga idol?
What's up, mga...
Ngayong araw po ay, <laughs> ngayong araw po ay sasaing.
Teka lang.
Dito kami kakain sa bahay ni Ate Mutya. At ipapakita namin sa inyo kung paano magluto. Luto kami ng ulam, luto kami ng sinaing. At syempre ngayon, papapoy kami. Kaya, Mutya, paano tayo magpapoy? Yan. Anong ginagamit mo? Paano mo magpapoy, Ate Mutya?
Ito, posporo ang ginagamit ko para madali.
Ayan. Ah, ganyan. Oo.
Tapos, ito oh.
Yan. Nilagyan namin na ano para dire-diretso na rin tayo.
Yan, ito, nilagyan ko na rin siya ng uling, tapos meron siyang kusot.
Yan. Apo. Mm-mm. Yan, kusa.
Tapos, ito, ganito ako mag-ano.
Tapos, sisindihan ni Ate Mutya. Yan. Yan, ganyan po siya magsindi mga idol ng...
Yan.
Uh...
Kukuha lang ako ng ilang pirasong, ano.
Pero Ate Mutya, para medyo ano sa kanila, ako muna magpapaapoy. Ayan. Ipapakita natin sa kanila kung paano ako magpaapoy. Ako muna mga idol ang magpapaapoy ngayong araw. Ganito pa ako magsindi ng uh, posporo. Ayan, ganito. Ayan, ganyan. Ayan. Yung sa...
Gaganito ko yung posporo. Ayan.
Ayan.
Wait lang. Kukuha ako ng ilang piraso. Ayan.
Mm-mm. Ako na magbubukas sa'yo para sa'yo. Buksan na kita para sa kanya. What?
<laughs> Sana all.
Buksan natin mga idol yan. Yeah. Oops, tapos.
Kukuha ako ng ano.
Kuha.
Balik, kukuha lang ako ng dalawang stick para, oo.
Sigurado? Kasi baka mamatay na agad yung isa eh. Nagsigurado na siya mga idol.
Ayan.
Hmm.
So, alagay ko dito.
Alagay. Ay, ganyan mga idol.
Oo, ganyan.
Nalagay dito.
Tapos, ito.
Diskarte natin mo tiya. Ito, ito yan. Ayun. Uy, galing.
Boom!
Hindi nasusunog yung ano mo?
Ayan. Hindi. Yeah!
Ang galing. Yan ah. Ala! Natakot ako.
Oh, ayan na.
<laughs> Di ba mga idol, meron agad siyang diskarte, ganun agad, no? <laughs>
Mainit.
Ito yung bigas natin. Aroy!
Yeah.
Ayan.
Meron kang bigas sa, tayo, sa may mukha.
Ayun.
Yan, ganito po ako maglagay ng bigas.
Ayan.
Ginaganyan-ganyan ko lang siya.
Ayan.
Siyempre ako din mga idol ipapakita ko kung paano din ako magsukat ng sinaing. Ayan, ganyan lang mga idol.
Ito, ayan, ganyan. Yan, three inches. three inches. Okay na yan.
Ito.
Hanggang dyan.
Yan. Yan dito yung sukat ng bigas.
Hmm. Stig.
Pagkatapos nga namin hugasan at sukatan, syempre mga idol isasalang na namin. At habang nagsasaing, ipapakita namin kung paano magluto ng ulam. Paypayan ko muna.
Tapos pagkatapos nito mga idol, magluluto kami ng ulam.
Upo.
Upo, upo ang ulam namin.
Yan, ginisang upo.
O, na meron sardinas siya mga idol.
Yes.
Nagluto na kami ng upo. Ito, ganito magbalat si Ate Mutya ng upo. Ayan, ganyan. Ayun.
Yan.
Mata matalas yung kutsilyo mo, ha.
Tapan. Mm-mm.
Ano?
Yan.
Stig. Yun. Ang galing, ha? Ayun, mabalatan. Nanggigigil ako, ha.
Ang gigigil.
<laughs> Parang gusto ko rin balatan, eh, oh.
Ayan.
Ayan.
Yung first time ko magbalat mga idol ng ano, ng upo.
Ng upo.
Hindi kasi ako nagbabalat ng ganito. Ayan.
Ganyan ka pala magbalat.
Mm-mm. Ayan. Ayan. Dapat makasama mo lahat.
Hindi. Ano pang matira sa kakainin natin yan pag binalatan mo lahat.
<laughs>
Hindi lang ka. <laughs> Tinadtad na, hindi lang ka.
Yun. Hindi kasi ako marunong mga idol.
Ay!
Don't move! <laughs>
<laughs> Ganyan, oo.
Ayun.
Huwag mong kapala. Ginawa na. Ay.
Oh, di ba? Sanay na sanay siya.
Ayan.
Ang ginagamit ko mga idol sa paggayat din. Kapit ang matimotya. Yan.
Uy, yung ko.
Ayun. Masarap pala magayat. Kasi mga idol, hindi pa ako nag...
Uy, yung braso ko baka magayat mo.
Subukan mag...
<laughs> Putol na nga, baka pa makapkap.
<laughs> Yan. Hindi, hindi ko naman mahayaan gayatan yan.
<laughs>
Ito na yung sinaing namin ni Ate Mutya. Tingnan natin, Ate Mutya, Ate sinaing.
Tingnan natin kung luto na.
Ayan, nagugutom na kasi ako. Ayun, wow!
Yun.
At Ate Mutya, napansin ko, ang linis naman ng iyong ano, kaldero.
Siyempre, nahiya ako sa inyo eh.
Oh, wow.
Kaya, siyempre, kailangan natin linisan yan.
Oh. Ay, mga idol, kita naman yung linis. Oh. Tapos pagkatapos ng mga idol, ah, magpipirito na kami ng aming ulam.
Yun lang.
Tapos ilalagay na natin dito. Ako na lang Ate Mutya, no? Ay, init.
Magigisa.
Magigisa pala tayo.
Magigisa tayo.
Magigisa muna kami. Tapos itong sinaing, lalagay natin. Ako na lang Ate Mutya.
Doon sa taas.
Lagay na sa taas.
Kaya mo?
Oo. Kakayanin.
Sure ka?
Ayan, dito natin lalagay.
Oh, yun.
Ayan. Ayan. Tapos mga idol. Oops.
<laughs>
Tapos lalagyan natin ng konting uling. Konting uling ba? Yan.
Sige.
Ang dami, di ba?
Kawawa.
Ang galing. Nalagay.
Sabi mo, yan.
Ang linis din ng kawali nila mga idol. Ayan, oh.
Maputi din yan.
Maputi din. O, tapos alisin natin to. Malinis na yan.
Oh! Oh, grabe! Grabe ang init. Ang init.
<laughs> Init ba?
Oh, ang init. Ang init, dali, dali.
<laughs> Go, go, go.
Ang init. Do, dali, ma maliliit namin.
Nice one. Go, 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 go.
<laughs>
Oh, no. <laughs> Hindi kami makakakain ito agad. Puro ano si Ate Mutya, puro laro ang gusto.
Kailangan mo maglaro muna, siyempre.
Mm-hmm.
Habang naghihintay.
Siyempre dapat mga idol, ah, habang ginagawa mo yung gusto, siyempre, gusto mo, siyempre dapat nag-i-enjoy ka, di ba?
Oo, tama.
Dapat yung papunta ka sa pangarap mo, dapat nag-i-enjoy ka muna.
Mag-e-enjoy ka muna.
Huwag mo nang seryosohin kasi uh, mahirap ng pagseryosohin, mapapagod, mabilis tayo mapagod pag siniseryoso natin. Mararamdaman natin yung pagod. Dapat uh, sa mga gina sa mga ginagawa natin, dapat masaya tayo, di ba?
Kailangan mag-enjoy ka muna. Masaya.
Yan.
Ayan.
Medyo nagkakaroon na siya ng apoy.
<laughs> Wala pa.
At medyo parang uh, nagkakaroon na na siya ng uh, ng minamahal.
<laughs> Sana all may minamahal.
Ay, siya na. Ikaw may minamahal ka ba? May minamahal ka? Ay, ba't wala?
Wala eh.
Ba't wala?
Wala akong minamahal.
Ba't wala?
Hindi pa yata pinapanganak eh. Ang tagal kasi.
Ay, ang tagal, ang tagal lumabas na ano.
Oh, shout out dyan.
Shout out sa'yo, shout out sa'yo. Ayan.
Ikaw ba?
Yan. Ah?
Ikaw?
Ah, huhulugin na siya.
Sana all.
<laughs> Ayan.
Mm. Konti lang kasi magigisa lang.
Ay, gigisa na ba? Okay na yan. Adala, magluluto na kami atong buti. Lalagyan namin tong bawang at sibuyas.
Sibuyas.
Bang! Meron pa, meron pa.
Nandun pa.
Ako na ko.
Ayan. Tama. Boom! Tapos halu-haluin. Wow, galing. Pagkatapos ng mga idol, maglalagay na kami ng uh, sardinas. Ayan. Ito mo dyan. Yun. Uy. Tanda lang. Yun. Oops. Wow. Wow, mukhang masarap na mga idol. Tapos halu-haluin. Ito kasi yung ano namin mga idol, yung medyo kahinaan namin mga P W D, yung minsan na nagkakamali sa mga ginagawa namin sa pagluluto. Pero kahit ganun mga idol, eh, kahit uh, syempre gusto rin namin matutunan yung mga ganito.
Matuto.
Siyempre, ate mo, katulad mo, diba? Gusto mo rin kumain ng sarili mong luto, diba?
Um.
Dahil marami nagsasabi na masarap kumain ng sariling luto.
Yes.
Oo.
Sariling luto.
Kaya ito, titikman natin yung ating uh, sariling luto mga idol. Kaya kung napapansin mo yung mga video namin ni Ate Mutya, video ko, eh gumagawa kami ng mga pagluluto para naman maranasan namin yung kahit uh, paano yung maging normal. Uh, gusto namin maging normal mga idol. Yan sa mga idol, at eto kumukulo na yung ating sardinas. Ilalagyan na natin ang upo.
Upo!
Ayan, lalagyan natin upo mga idol. Eto, yung tiya, go! Upo, ang daming upo na ito. Ayan, ah, dami.
Dandahan.
Oh.
Yan.
Pagkatapos namin ilagay ang upo, ayan, hinalo-halo na namin. Syempre alam nyo na mga idol para pumasok yung lasa dito.
Lalagyan natin ng paminta para sa mga taong minahal ka tapos pinaasa.
Lagyan natin ng paminta. Yes!
Magic sarap.
Magic sarap!
Para sa mga ang
Para sumarap ang ating niluluto dahil sa Magic Sarap, dito mo malalasap ang tunay na sarap.
ah! <laughs> Anong klase sarap yan?
<laughs> Di ba? Masarap yan!
Ay, masarap yan.
Parang ikaw, sumagdal daw.
Uy! Oh!
Ah!
Oh my God! <laughs>
<laughs> Alat.
Wee!
Ayan.
Ayan. So ayun mga idol, eto, yan, pagkatapos niyang kumulo, at kita naman natin na meron na siyang sabaw at uh, hmm, nalasap ko na ang sarap. At syempre sa mga gusto, tikim nga. Parang mainit. Hmm. Malasa na siya. Tapos pa, tapos pag gusto mo siya ng uh, lagyan ng uh, dagdag na sabaw, tapos marami kang bisita, no?
Pagluto na siya.
Lagyan mo siya ng konting tubig. Ito, may tubig tayo nakadala dito.
Yan.
Ayan.
Konti lang.
Ayan. Mga idol, dahil uh, ramdam natin na kumukulo na ata talaga. Nagugutom ka na? Na pinagpapawisan ka na nga eh.
Oo, gutom na gutom na ako kanina pa.
Tanggalin natin.
Yan.
Ayan.
Tingnan natin kung ano na.
Ayan.
Okay na.
Wow.
Mainit.
Mainit. Aray, ang init. Eh mga idol. Tapos eto. Yan. Ito mo dyan, alo-aloin natin. Haluin mo. Uh-huh.
Yan, sarap.
Tapos tikman natin. Tikman natin kung ano lasa. Na.
O, tikman mo.
Huwag sobrang init naman.
Na.
Ay.